Hello 18s, marami ang nag-react at nagkomento sa ating Pinunong Pablo. Hindi lang mga Pilipino, hindi lang mga Pinoy, kundi mga Chinese ang nagkomento sa kanya sa kanyang pagiging magaling sa pag-compose ng kanta at pagsulat ng kanta. Narito nga ang mga Chinese na talaga namang na-appreciate siya at proud sa kanyang obra na Gento na hanggang ngayon ay usap-usapan at sinasayaw pa rin sa buong mundo ang Gento Dance Challenge at umabot na ng almost 31 million views. Kaya naman, congratulations Pablo, andyan po ang mga komento ng mga Chinese netizens at Chinese fans at Chinese 18s na rin dahil walang sawa silang sumusuporta sa Gento Dance Challenge sa kanilang TikTok doon sa kanilang lugar. At maraming salamat mga ka-18 sa inyong panonood.